Nga po. Ano ko kapatid ko rin, panonoorin nila.
Sige. Last year, nahulog ka.
Nahulog ako doon sa 4 feet ang taas. Pero ito naliliman. After siguro mga 3 months. Pero noon may narinig na ako parang lumalagotok-lagotok na gano'n gano'n. Tapos bigla sa bahay, naglalakad ako, biglang gumanon. Bagsak ako doon.
Bumigay, no?
Pumagana.
Bumigay.
Oh.
Pag naglalakad ka lang.
Kaya dinala ko sa ortho, sabi niya papunta raw ng arthritis. Eh napanood ko yung mga vlog mo. Tinignan ko muna.
Aray-aray tiis, no? Eh, pagka tayo ay umiidad, talagang normal na yung aray-aray tiis na yan, arthritis na yan. Okay, fasting blood sugar, 122. <clears throat> Taas. Creatinine. Taas din. Uric, 723. Mataas to, sir. Yung mga ano mo. <clears throat> Yan ang pinakaabangan mo. Kasi itong uric na to, sumisira ng mga joint yan. Una dito, pagbago-bago pa, dito, dito, yung mga yan, dyan, ang mga balakang.
Ito yung
Yan ang dapat babantayan natin. So, para mawala yung uric. Sa tuhod, yan, may mga calcific na yan, ang mga yan. Osteoarthritis na ang ano niyan. Ang findings yan pagka ano. Sa kanya rin ba to?
Hindi sa kanya.
Ha?
Ang sumasakit ngayon dito, nakatayo ko tsaka dito. Ito, hindi na yung sakit nito eh.
Ay, bawas muna kayo ng ano ha. Mataas na yung uric nyo, 7.23. Dapat yan 7 lang.
Ano ba ang
Ang ano niyan, reference range. Dapat yan, 7. Hindi na kayo mag-abot nga ng 7 eh.
bumaba?
Dapat nga ano lang kayo, 5, 4, ganun lang normal. Yan. 6, boundaryhan. Pero yan, pag kumain kayo ng ano, pag kumain kayo ng, kunyari, ito, naka 7.23 kayo. Kunyari, kumain tayo ng mga isaw. Pagkagising ng umaga, mayroon niyang kikirot-kirot. Pag nag-digest na. Kailangan hindi tayo makakain ng matataas ang uric. Kasi, tapos, possible na yung liver nyo, sa liver kasi ito nag-ano eh.
Pero kahapon, kakagaling ko lang kahapon.
Nagpa-check na kayo ng liver nyo. Anong ano, fatty liver.
Wala po, okay lang naman. Wala, wala, wala.
Wala. Basta,
Oh. May mga binigay na sa nireseta gamot sa akin sa uric. Lahat na.
kahit na hindi nyo inumin yun eh, alam nyo yung pinaka-the best. Walking. Papawis.
Kaya problema ko nga ito.
Ayusin natin para makapag-walking kayo. Kasi pag nagme-maintenance tayo, doktor na rin nagsasabi, ang maintenance, may another side effect pa yan.
Wala.
Yung iniinom natin, mini-maintain natin. Walking lang. Papawis lang. Ayusin ko yung tuhod mo para makapag-walking ka. Okay. Ang problema sa inyo, mataas yung uric nyo, hindi kayo mamamassage ng todo.
Yung mga body parts na ano.
Hindi.
Ayan, kaya natin. Ano lang, basta ituto.
Hindi, wala naman ako nararamdaman talaga, mga masakit lang, parang muscle pain lang.
Yun lang. Ayun nga, bawal kayo muna mag ano. Pababain nyo muna ng mga ano yan. Huwag kayo magpapamassage pag masakit ang katawan nyo. Isipin nyo, baka tumaas lang yung uric nyo, tapos pinamassage nyo, mamamagalang lalo kayo. Bawal kasing massage yung ano, namamagang mga ano. Higa kayo tayo, ayusin natin tuhod nyo para ano.
Yan.
May mga technique naman na massage. Pero yung hindi katulad ng mga hard massage na ano. May technique dyan para mamassage din kayo sakali. Ay, sorry tayo ha. Paglakad nyo nun, may lumagotok, pak, bumigay na.
Mm. Tapos ngayon, nakakalakad naman ako kaya lang parang tagal, sumasakit parang
Shotgun gamit.
Nag-uupugan yung buto.
Yung ganun sa'yo.
Patingin nga ulit tayo, ulit. Sorry.
Kaya nga rin.
Ganito yan, sa left, ayan o. Ngayon, ayan, ganyan. Ang palo niyan dito. Sa ilalim. Diba ito mas malaking buka?
Oo.
Ito mas manipis. Iuusog ko to rito para mawala yung ano.
Kaya siya pumapaga dahil dun.
Bumuka yung nandito sa labas. Ngayon, meron yung muscle strap dito.
Kaya pala sumasakit yun.
Madadamay yung, ayan o, tignan mo, tigasan mo.
Ito nakadikit.
Ayan o, tignan mo to.
Yun nga yung sumasakit eh.
Ayan o. Yan, mapapagod yan. Ayan o, hanggang dyan o. Ayan yung mga muscle na yan.
Mm.
Siyempre, nandito sa lateral yung ano, parang bumuka. Siyempre ngayon, mayat maya siyang naiinat ng ganyan. Pag nilakad mo, pag pinagod mo, magre-react na ngayon yan.
Oo.
Lahat ng mga dulo hanggang pag ano.
Mm.
Kaya mga ngawit siya, ang bilis siyang mapagod. Feeling mo, parang kang tumakbo ng napakalayo. Pero naglakad ka lang 6 na hakbang. Kailangan maiusog to para mawala yung pagkainat nitong mga muscle strap na to. Mga tendon natin dyan. Inuusog lang ng papitik-pitik yan. Relax lang tayo ah. Isa pa. Isa pa. Yo, thank you. Ganun lang. Para mausog yan dyan. Unti-unti na rin kasi bumibigay yung ano mo rito tay, yung meniscus, medial meniscus.
Mm. Aga minsan nga di nga sumasakit eh.
Kadalasan yan eh. Kadalasan talaga, yan ang unang-unang bumibigay. Excuse me, medial meniscus. Pag ano, haplusin nyo lang to ng pau. Di ba na naglakad kayo, sabi natin nag-mall kayo.
Mm.
Feeling nyo, ngawit na ngawit. Bago pa lang kayo mag-mall, kanain nyo na ng pao para yung ano, hindi na siya sobrang stress.
Lagyan na ng pau.
Hindi pwede yung ice cold.
Alam nyo, oo, tay.
Lalo bumapaga.
Ganito yan. Di ba pag may pilay tayo, pag malamig ang panahon, sumasakit? Oh, ngayon i-direct mo pa yung ice cold. Ang ano ng ano, yung hot and cold compress, ang technique niyan, to preserve the ano, yung pagka kunyari na injury ka ngayon, niyeyelo.
Yung bago pa lang.
Yun, bago pa lang, to preserve the mga, yung mga nerves, mga blood vessel, ma-preserve yan. Pero yung matagal ng pilay at yeyeluhan mo, mangingilo yung buto mo. Lalong kikirot. Di ba kapag malamig ang panahon, pag may pilay ka, sumasakit, nararamdaman natin. Yun din yun. Tapos idedirekta mo yung lamig. Eh di, hinanap mo lang yung sakit ng katawan mo.
Mukhang nagpa-firing si Master.
Ha?
Nagpa-firing.
Oo. Ano yan, dun yan sa ano eh. Sa Crame. Eh, yung kaibigan kong general nag-donning. Naimbitahan ako. May bagong ano ron eh. Firing range. First time niya lang yan. Di naman ako marunong magbaril. Tsaka ang technique dyan, kunyari, di ba yung sinabi nyo, naglakad kayo, may tumunog, pak! Ah!
Bagsak ako.
Bagsak kayo. Ang gagawin nyo, umupo kayo. Tigasan nyo yung paa nyo.
Ah, sisipa.
Sige, ganito. Tigasan mo yan. Basta kailangan to, nakapatigas, pataas. O sige, sipa mo. Yun oh, naramdaman mo may tumunog. Yun lang. Tapos, tetestingin mo na ngayon yan. Upo ka. Ngayon, di ba, sinipa mo. Testingin mo ngayon kung, ay, may masakit. Isa pa. Pero pag wala na, eh, diretso na. Tignan mo. Tignan mo yung difference ngayon.
Ito sa tumutunog na rin.
Okay? Yung isa, walang problema sa clicking-clicking. Wag lang talaga yung... Kasi nagkakaroon nga tayo ng arthritis eh. Walang problema sa clicking-clicking. Wag lang talaga yung pag lumagoto kagaya nung nakaraan, bumagsak ka. Eh, ibig sabihin, kailangan baguhin ang posisyon. Pero yung mga clicking, ako, ang dami ko yan, oh. Hmm? Ayun, oh, narinig mo? Ayun, oh. Bunga ng injury ko yan nito. 6 na buwan ako hindi pinalakad niyan. Pero, wala na yan. Clicking lang yun. Yun lang tayo. Tapos tayo, bawas tayo sa mga laman loob, red meat, soft drinks.
Alak.
Kasi, pwede kayo sa brandy. Brandy ang pwede sa inyo. Hindi naman pwedeng pigilan yung ano eh, yung ano, baka biglang mag-react yung titigil kayo lahat ng ano. Baka hanap-hanapin ang katawan nyo, may stress kayo, makayayat kayo, Okay, tay, yun lang ang pinaka...
Pakikuha na rin ng
Hindi kayo pwede sa mga hard massage. Kailangan lang ano lang kayo. At maaari alignment lang. Tapos, parang hot compress. Naririnig nyo yun pa. May umuusog.
Yun ang kailangan natin. Alignment.
Yan.
Okay pala sa Brandy Bites.
Huwag kang magwi-whiskey.
Oo, huwag kayong beer, whiskey, brandy. Yan. Hindi kayo dyan. Sa isaw, mahilig. Eh, talagang malumpo talaga siya. Pagka kumain kayo ng bawal sa inyo, pag na-digest niyo yan, kinabukasan.
Kaya lang yung brandy, bawal naman sa blood sugar. Tamis.
Tubig ka lang.
Ay, kumbaga, wala na siya talagang ano, wala na siyang depensa sa gitna. Left and right, oh. Pagka nabumuhat ka ng mabigat, tapos naglakad ka, maaring may tendency bumigay.
Bumigay ulit.
Tayo, tiyaya ka. Yun ang ano. Pero ngayon, bata-bata pa kayo.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Nasa inyo yan. Nasa inyo yan kung ano. Kayo pa rin ang magdidesisyon. Pero pag umidad na kayo ng mga 65 pataas, tapos magpapani transplant kayo, baka hindi na maghilom, baka hindi rin kayo makalakad. Ayun, mga strong pa naman kayo. Saktong kakaano nyo pa lang. Pwede pa kayo humabol. Kasi yung mga buto natin lumulutong talaga. Inhale. Exhale. I-off mo yan par. May share lang ako sa kanila. Testing mo. Oh. Yung ano. Ayos. Okay, mo. Oh, yan. Isa, ayos na. Oh.
Pero parang nababanat dito, tsaka dito.
Mag-aano lang yan tayo. Mga 3 to 4 days. Pag ayos na kasi yung loob, ayos na rin yan kasi napagod na yan eh. Napagod na yan yung mga muscle strap. Pag tinitigasan natin, ayan, tingnan mo. Ayan oh. Pansin nyo to? Ayan oh. Yan ang napapagod. Yung muscle strap na yan. Pagka naglalakad tayo. Kaya feeling mo ngawit na ngawit yung dito mo. Yung kaya nung in-explain ko kanina. Pero pagka yung okay na yung tuhod nyo, mawawala na rin yun.
Wala na rin yung pagka niya.
<coughs> Excuse me. Yes, mawawala na yun.
Parang nagkatubig ata, ba't gano'n?
Oh, nagkakaroon talaga minsan ng mga fluid. Mga pag nagkakaroon ng mga partial tear yung mga ano natin, napupunit, eh, ang daming pyesa ng tuhod natin, oh.
Pagka nagkaroon ng mga partial tear, nagsasabaw yan. Yung parang yung sinisip-sip yung tawag doon, yung minsan TRP or yung suction.
Yan, gano'n na.
Ginanon na rin kayo?
Mm.
Eh, kasi magsasabaw yan eh. Gawa ng yung mga natay.